Akala ng mga anak, sa kanila mapupunta ang lahat ng yaman ng kanilang ama. Pero habang sila'y abala sa kayamanan at sariling buhay, may isang taong tahimik lang pero tapat ang puso. Isang taong hindi nila pinansin, hindi nila binigyan ng halaga. Ang katulong na sa gitna ng katahimikan, siya lang ang tunay na nag-alaga kay Lolo. At sa huli, siya ang iniwang tagapagmana ng lahat. Ito ang kwento ng paglimot, pagtanaw ng utang na loob at ng tunay na pagmamahal. Si Lolo Ernesto ay dating negosyante, kilala sa kanilang bayan bilang matalino, masipag at higit sa lahat, mapagmahal na ama. Tatlong anak ang pinalaki niya, sina Marco, Joanna at Celso. Lahat ay pinag-aral niya sa magagandang paaralan, binigyan ng masaganang buhay at walang inatrasang sakripisyo kahit pa ang sarili niya ay isantabi. Pero habang lumilipas ang mga taon, nag-iba ang ihip ng hangin. Unti-unting lumayo ang mga anak, naging abala sa kani-kanilang pamilya, sa negosyo at sa sariling buhay. Si Lolo, naiwan sa malaking bahay, tahimik, malungkot, at unti-unting kinakain ng pag-iisa. Minsan sa isang taon kung siya'y dalawin, isang tawag, isang text, minsan nga wala na. At sa bawat katahimikan sa kanyang silid, isang tanong ang paulit-ulit niyang iniisip. "Nasaan na kayo, mga anak ko?" Sa gitna ng lahat ng ito, iisa lang ang nanatili sa tabi niya, si Aling Rosa, ang matagal nang katulong ng pamilya. Simula pa noong maliliit pa ang mga anak ni Lolo, siya na ang tahimik na naglilinis, nagluluto, at nag-aalaga. Hindi siya kaano-ano, pero sa mga panahong walang natirang kasama si Lolo, siya ang naging pamilya. Hindi siya humingi ng kapalit, hindi siya nagsalita ng masama. Tahimik lang siyang naglilingkod, may paggalang at pagmamahal sa matanda na tila higit pa sa kanyang amo. At dumating ang araw na bumaliktad ang lahat. Isang desisyon ang ginawa ni Lolo Ernesto, isang lihim na ikagugulat ng lahat, lalo na ng kanyang sariling mga anak. Isang araw matapos ang halos 6 na buwang pananahimik, muling bumisita ang tatlong anak ni Lolo Ernesto sa kanilang lumang bahay. Pero hindi ito dahil sa pag-aalala. Hindi ito dahil sa pagmamahal. Ang dahilan ng pagbisita ay isang balitang kumalat. May sakit na raw si Lolo at malapit na raw itong bawian ng buhay. "Pa, kamusta ka na?" tanong ni Marco, pero hindi makatingin sa mga mata ni Lolo. Habang si Joanna abala sa pagkuha ng litrato ng bahay at si Celso nakaupo sa sofa, tila hindi interesado sa mga nangyayari. "Ang dami pa rin palang gamit dito," Kung ibebenta natin to, malaki ang halaga," bulong ni Joanna sa kanyang kapatid. Narinig ni Lolo ang lahat, pero nanahimik lang siya. Wala siyang sinabing masama, wala siyang galit. Sa halip, tiningnan niya sila ng malalim, puno ng lungkot at pananabik. "Gusto ko lang sana kayong makasama. Kahit sandali," mahina niyang sabi. Pero wala ni isa ang lumapit, wala ni isa ang yumakap. Ang sagot lang ni Celso ay, "May meeting pa ako, Pa, hindi ako magtatagal." At gaya ng dati, si Aling Rosa lang ang lumapit. Dinalhan si Lolo ng mainit na gatas, inayos ang kanyang kumot at marahang hinaplos ang kanyang likod. "Lolo, hindi po kayo nag-iisa," mahina niyang bulong. At sa mga salitang iyon, muling bumigat ang dibdib ni Lolo. Sa loob ng maraming taon, ipinagkait sa kanya ng sariling mga anak ang simpleng yakap, ang simpleng kamustahan, pero ang isang taong hindi nila itinuring na pamilya, siya pa ang may pusong tunay na nagmamahal. At doon nagsimula ang pasya ni Lolo Ernesto, isang desisyong babago sa kapalaran ng lahat. Makalipas ang ilang araw, muling namayani ang katahimikan sa bahay. Wala na ang mga anak, muling iniwan si Lolo Ernesto sa kanyang lumang upuan sa veranda, habang si Aling Rosa ay patuloy sa pag-aalaga sa kanya. Sa ilalim ng mga dahon ng mangga, habang malamig ang simoy ng hangin, may iniabot si Lolo kay Aling Rosa, isang maliit na kahon. Sa loob nito ay lumang dokumento at isang lumang ballpen. "Rosa, ipatawag mo ang abogado ko. May nais akong baguhin sa huling habilin ko," mahina niyang sabi, halos pabulong. Nagulat si Aling Rosa. "Lolo, sigurado po ba kayo?" tanong niya, may pag-aalinlangan sa kanyang tinig. Ngunit tumango si Lolo at sa unang pagkakataon, nakita ni Rosa ang mga matang puno ng determinasyon at pait. Ilang araw pa ang lumipas, dumating ang matandang abogado, si Attorney Relos, isang matalik na kaibigan ni Lolo Ernesto. "Ernesto, sigurado ka ba sa gagawin mo? Alam mong hindi ito magugustuhan ng mga anak mo," ani ng abogado habang binubuklat ang bagong dokumento. "Hindi ko na sila iniintindi. Sa lahat ng ginawa kong sakripisyo, wala man lang akong natanggap na pagmamahal. Alam mo kung sino ang tunay na nagpakita ng malasakit sa akin? Si Rosa. Hindi siya dugo, pero siya ang nag-alaga sa akin bilang tao." At sa mismong hapong iyon, sa tahimik na sulok ng lumang bahay, pinirmahan ni Lolo Ernesto ang bagong testamento. Hindi para maghiganti, kundi para kilalanin ang isang taong nagmahal sa kanya sa panahong siya'y tinalikuran ng kanyang sariling pamilya. Sa bawat pirma, isang luha ang bumagsak. Hindi dahil sa galit, kundi dahil sa matinding sakit na tiniis ng isang ama na nagmahal ng lubos, pero kinalimutan. At sa wakas, ang bagong testamento ay naiselyuhan. Isang lihim na hindi alam ng kahit sinong anak, isang lihim na magpapabago sa lahat. Ilang linggo matapos ang huling pirma, lumamig ang gabi. Sa silid ni Lolo Ernesto, si Aling Rosa ay tahimik na nagbabantay gaya ng nakagawian. Hawak ni Lolo ang lumang larawan ng kanyang pamilya, nangingilid ang luha sa kanyang mga mata habang pinagmamasdan ito sa huling pagkakataon. "Salamat, Rosa, hindi mo ako iniwan," mahina niyang bulong. "Ikaw lang." At kasunod noon, tuluyan nang pumikit ang kanyang mga mata. Payapa, tahimik, isang ama na sa wakas natagpuan ang kapayapaan. Ilang araw ang lumipas, dumating ang mga anak. Nakatutok sa cellphone, may suot na mamahaling itim na damit at pawang abala sa plano ng hatian. Wala ni isa ang lumapit sa kabaong. Wala ni isang lumuha. "Kailan ang basahan ng testamento?" tanong ni Marco sa abogado. "Maikli lang siguro yan, hati-hati naman kami, di ba?" sabay tawa ni Celso. Tahimik lang si Atinan Relos. Sa kanyang kamay ay ang envelope na naglalaman ng huling habilin ni Lolo Ernesto. At nang dumating ang takdang oras, ayon sa huling testamento ni G. Ernesto de la Cruz, ang lahat ng kanyang ari-arian, ang bahay, lupain, negosyo at bank accounts, ay buong puso at buong tiwalang iiwan kay Ginang Rosa Santiago, ang kanyang tapat na kasambahay. Nagulat ang mga anak. "Ano? Katulong lang?" sigaw ni Joanna. "Hindi yan pwede, may karapatan kami," sigaw ni Marco, galit na galit. Ngunit sa kalmadong tinig, sagot ng abogado, "Ito po ang legal na testamento. Nilagdaan, naselyohan, at isinulat mismo ni Ginoo habang malinaw pa ang kanyang isipan." At sa dulo ng liham, may kalakip na sulat mula kay Lolo Ernesto. "Sa aking mga anak, hindi ko kayo pinarurusahan. Gusto ko lang sanang maramdaman ulit ang pagmamahal. Ngunit sa mga huling taon ng aking buhay, ang katahimikan ang naging kaibigan ko. At si Rosa, siya lang ang naging tunay na pamilya." Hindi makapaniwala ang magkakapatid. Nanlalamig ang kanilang mga palad habang dahan-dahang lumulubog sa kanila ang katotohanan. Ang lahat ng inaasahan nilang mamanahin ay nawala sa isang iglap.
Ngunit higit pa sa kayamanan, ang sakit ng iniwang liham ang tunay na tumarak sa puso nila. "Gusto ko lang sanang marinig ulit ang 'Kamusta ka pa?' Kahit isa lang sa inyo, sana niyakap man lang ako. Pero sa katahimikan, nahanap ko ang isang taong hindi ko kadugo, pero itinuring akong totoo." Iktu. Tahimik si Joanna, nakayuko, nangingilid ang luha. Si Marco, nakatingin sa sahig, pinipigilan ang pag-iyak. Si Celso, tulala, tila binagsakan ng mundo. At sa isang sulok ng bahay, si Aling Rosa, tahimik lang, hawak ang sulat, nanginginig ang kamay, at ang luha'y walang patid sa kanyang pisngi. "Hindi ko po ito hinihingi, Lolo," mahina niyang bulong. "Pero salamat sa pagturing mo sa akin na higit pa sa isang katulong." Lumipas ang ilang araw, ang dating magarang bahay ay naging mas tahimik pa. Ngunit sa bawat sulok nito, naroon ang alaala ni Lolo Ernesto, isang amang umasa, nasaktan, pero sa huli piniling magpatawad sa katahimikan. At ang pinakamalaking pamana ay hindi kayamanan, kundi aral. Aral na ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa dugo, kundi sa presensya, sa malasakit, sa simpleng pag-aalaga sa panahong ikaw ay pinakakailangan. Kaya habang buhay pa ang ating mga magulang, yakapin natin sila, kamustahin natin sila, sapagkat darating ang panahon na huli na ang lahat. Kung naantig ang puso mo sa kwentong ito, isang simpleng like at share lang ang kailangan para maipasa rin sa iba ang aral na 'to. At kung gusto mong makasama kami sa bawat kwentong kapupulutan ng damdamin, aral, at pagmamahal, pindutin mo na ang subscribe dahil sa channel na ito, bawat kwento ay kwento nating lahat. Maraming salamat at sana'y magkita tayo sa susunod na kabanata.